Eh mga lods. Tayo. Ayan. Oh. Yan. Ligo tayo mga lods. Oh. Halos solo natin mga lods yung ano, yung ano, yung area. Wala. Wala tayong ano. Mag-isa lang tayo mga lods. Ligo tayo dito. Wow! Okay sa alright mga lods. Ayan oh. Oh. Ayan mga lods. Oh. Oh. Ayan. Oh. Ayan. Ang ganda ng ano. Sikat ng araw. Kakasikat lang ng araw mga lods. Ayan. Dito lang na sa ano. Oh.